Kaya, wala ko. kunin. O, oh, Maria, pa? Pagas manin, ah. Ay, pagas ka? Win. Kuma? Anya ti kuha pagas mo? Ito nga, unok daw. Man, ay, pa Ano yun, na Ang yung sakit. nga ito pa? na babami kita aram? Ang mumpay. O, tukaw ka? Tukaw ka? Tukaw ba? ko. Sala ka di ko ito dati ta kamang VPN ka sanu bagami ko. Yeah. Hmm. Bipi. <coughs> so nyatan ka pa nah, adu mi gamit mun. Sempre mo um, mi tindi manga gas. <coughs> adu ti gamit na. Mm. No no atamar. Nyati. Pati bagbagong ang tuyi na pay atikat. gamit amin ni kita. Mm, pati sarangi. Comment eh, BP ko. Ha? Ikaw na rami si BP Pang si Dan Sape, ito yun. Kada sabon, kompletan ka pa. Comment eh, BP ko. Ni? Pati soso ko -so sa'yo ni Tate. pati balatong. <coughs> pati balatong, mit. Ano ito yun?

Sa na nakakita ti albular yung ako Ada di pina. Kinangka pa nga nakasukat ti kwa kap. Nabak di formek. Nga nababami ti daram. Kita nga rin nga ati kwa kap. Okay. Nababami nga Normal mate. Normal mate ti daram. Kaya nakmakaturturog nga eh. Kanya nga yung na kap. <tuh> Normal kin da Araming road. Kuwa lang sa Araming dayon kasi niyan. Jeba diba, magamga makaturdog. Win cap. Pala TikTok mo. Kada. Facebook. Kada. Kumpleto. Kumpleto dapat YouTube ko ah. May link ka pa sa TikTok road? May TikTok, Instagram ada. Kasi need to game na makaturdog ka pa time ni kasi lang.